Hi guys, good morning. Manguha tayo ng gabi, guys. Panggulay. Nandito tayo ngayon sa, punta tayo ngayon sa ilog. Tara. Manguha tayo ng ano, gabi. Hey guys, nandito tayo sa sapa. Ayan o. Ito yung gabi, guys, kunin natin. Yan. Kuha tayo ng gabi.
May dam pala dito, may dam. Kung ate, hawakan niyo, hawakan mo yung ilalim, hindi yan. Ilalim mo. Ala.
Ano yun, boy? Ayan. Ha?
Saan kayo? Saan kayo? Rin!
Ano yan? Yung, ano? Kagang? Kagang?
Dito po.
Ah? Pipo. <laughs> Aray ko. Madulas yung bato.
Dito na ito eh.
Ha?
Saan kayo?
Dito. Manguha ng gabi. Eh, mahirap ang daan. May mga suso, guys, oh, maliliit. Ayan, oh. Maliliit yung suso. Sama, hindi makita. Ayan. Suso, maliliit. Hindi natin pwede kunin yan. Mahirap sipsipin yan, maliit. Papalakihin muna natin yan bago kunin.
Masarap maligo dito, guys, oh. Ito, guys, marami ang gabi. Kukuha na naman tayo gabi, guys. Sarap itong gatan, guys. Lagyan ng alimasag. Ang dami nakuha ko, guys. Ang dami. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.